Magandang tanghali, muli magbabahagi ng isang uri ng debosyon. Ito yung debosyon na hanggang 49 days upang magamit mo ang tabak ng atardar na kayang pumuksa ng masamang nilalang para magamit mo yung tabak ni Amang Atardar. So bagong lahat, intro muna po tayo. Yan. Welcome sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Muli ako'y magpapasalamat sa inyo, mga solid followers ko, viewers. At ikaw po nanonood ngayon, non-followers, at lalong-lalo na sa mga channel member ko, maraming maraming po salamat. Bago ko ibahagi ang binabahagi kong isang uri ng debosyon para magamit mo ang tabakan niya mga tardar, ay sa mga gusto pong magpagawa ng libreto na pang-kombate spiritual, matitindi po ang mga laman nito. Ito po yung ginagamit kong mga usal sa panggamutan. Yung mga narito na po ang mga panawag, pamako, panali, pangkalas ng naipako mo, na naitali mo. At narito rin po ang panggilit, yung pamatay sa mga gumagambala sa iyong pasyente. Ginigilit, ihip sa kamay at iniihip sa daliri. Tsaka igilit. Nandito rin yung mga pamarusa na inihip sa pang-ipit. Ganun din sa daliri na itinutusok sa tiyan o kaya sa leeg. So yun, kontakin nyo lang po ako sa WhatsApp number ko na ito. Yan po kasi ay agad-agad na makikita ko agad ang inyong message. Huwag po doon dito sa comment section, hindi ko po kayo masasagot sapagkat tayo po ay monetize na, hindi po tayo pwedeng maglagay ng presyo sa comment section ng video ito. Sana maunawaan niyo po ako, ha. Ayan, kontakin niyo lang po ako sa WhatsApp number ko na yan. Pwede tayo mag-video call dyan. Kung wala pa po kayo, mag-download po kayo sa Google Play Store ng WhatsApp. Tapos, yan po, kontakin niyo po ako. So, yung aking ibinabahagi ay ito. Yung debosyon na yan, screenshot nyo. Umpisa nyo po sa first Friday ng kahit anong buwan hanggang sa kayo po ay maka 49 days. At narito po ang orasyong espada ni Amang Atardar. Yan. Sana po ay inyo pong makopya at magamit sa husto. God bless. Maraming maraming salamat.